ngayon gabi eh sa mga kaisunan o okay. oh, ang gabi sa atong Diyos na mahan sa atong ginong sa so presto magbasa na sa takaron o okay, oh, Biblia bagong kasabutan o uh, ang daang kasabutan karon na ay pangutana nako o oh, acceptable okay, pero mina lang mo narani nyo kung yung dawaton o oh, dili pero dili ni akong hini mo ang Diyos mo naghimo na mga pulo nga pangutana angay ay ikumpisal sa pare ang sala isi kung ange bagi di kung pesel sapare kaya nag ingon manggod ah tong basahon na lang akong basahon sa salmo sento ah ah 32 kapitulo 32 versikulo 5 Ini nama Nag-ingon din he ang Salmo 32. Sa so, mahala pa ni David, kay kini Salmo, ihang sulat. Haring David. Unya, gisugid ko kanimo o ginoo ang akong mga sala o wala ko ililong ang mga buhat kong daotan. Gisugid ko kini kanimo o gipasaylonimo nimo ang tanan kong kalapasan. So, sa Diyos ka ang po. Ang ikadua, niya, ang pagpangumpisal sa Diyos. Kinahangan din mo ililong ang imong sala. O kaya taguan Kaya bisan pagmo taguan, din mo istorya. ng ginawa na. Ang gusto sa ginoo, nga mo volunteer ka. kaya atong usa ka pinanagat nga pila nagka nga nagtalinugo dugo ba pay wala wala ni lang siya sa sinina ni Kristo og dunay gahom nga nigawas unya si Kristo kinsay mihawid kanako naghang ningon dayon nga og pa siya ano sa kaybaw kinsa naghawid niya kaybaw siya gusto lang niya nga voluntaryo ka nga mo angkon mo sa nas sa si mo sala kay bawon ang sa si mo sala pero gusto lang niya voluntaryo kang mangayog pasaylo maginulsol mo bitaw ning giingon din he sa salmo nga isugid ko kanimo o Ginoo ang ako mga sala og wala ko ililong ang mga buhat kong daotan isugid ko kini kanimo o gipasaylo ni mo ang tanan kong kalapasan so padong taron sa kumpisa sa pare hindi na niya kumpisa la karon arita sa santiago 5 16 ang basahon sa santiago 5 16 nagingon hindi no Busa pag sugiray ka sa inyong mga sala o pag alang so sa usag-usa aron ka mga ayo. Pag usab sa tao, ha? Ah, ang pag sa tao nga matarong dako okay, o kahimuan. So, kinahanglan dahil ka mo ka sa ginoo mo hinusulat mo sala dahil magsugiray sad mo sa inyong mga kalapasan at sa imong nasadaan. dito sa ka mga og, pasailo ayaw sa pare kaya basi gua ka kasa sa pare karon ang pangutana sa katoliko kaya katoliko pa ko ang pangutana, sila sa panahon ni David kini siya rin David mga ngaral ni sa si ginoo magtutudlo sa si ginoo ang nahitabuan ni eh, sa iyong pagpangumpisal kaya ang iyang sala iyang gikabit si si bibi babae pa ngan sababay nga sawani uriyas karon yang gibabatai ang bana sa babae ug iyang gikabit ang babae angay sa ko sa ilo sa Ginoo og kipa sa ilo siya kinsa may istorya nila ani ni siya kini si Haring David sadin ang nakasala siya wala na siya kemote sa nagpadala ang ginoo o usa ka si Nathan dito istorya siya o giingnan siya sa propeta nga gipasaylo na ang imong sala apan ang bata nga iyang gidala mamatay nah, may like, teman ya ipasaylo yang sala karon may nga nga ni Kumpisal sila si osida si ni Haring aw ah, ni Propeta natan karon mo na ilang gisunod ko no kinahangan ka Kumpisal ka ato nga Propeta para siya at sa ginoo ikaw kumpisal ka sa pare para imong salam sa ilo sa ginoo ay lahe kanang pare dili intaw na propeta nga gisugo sa si Ginoo para pasaylo ni mo sala. Ang gisugo ato si propeta Nitan. Dili pari. Kinsa mga pari, adiha? Pare ni Moses. Gisugo siya sa Dios paghimog larawan. Ibolto e para sa ah, kaban kaban ng tipan wag atong doha ka tapyas nga bato nga gisulatan og ten commandments isulod sa kaban karon pahimuan og larawan ni Moses aw sa ni Moses nga abot ang ilang pako sa doha ka kerubin karon ang gisugod to kay man si Moses ra ang nagpa ang gi padala sa Ginoo ni Haring David si propeta Nathan ra dili si isa uh, na propita pare niya wala karon ang bag sa katoliko wa ko na nagingon ang nga panghunong na mohimo o larawan o ribulto mo na pinagana ribulto ron ningon ginoo ang ribulto bisag nasa ilang, uh, nang, ayo pagi mau og rebulto nga nasa ilaw yuta sama sa larawan sa nasa ilang tubik, stubig nas kaminaan o oh, bisag katong sa langit ayo pagi mau, ayo sa pagi mau og oh, imong rebulto nga imong ludan imong ampuan tungod kay sala kana wala musugot ang Ginoo ana pero lagi katulik ko bright man wa magkonek na ng Ginoo nga panghonong na mo og himog larawan karon na ang senaryo ang gisugo sa Dios si propeta Nathan padala kang Haring David nagkumpisal nag si Haring David pasahil na ay ang sala na ang bata nga bunga sa ilang pagkasala karon si Moises gisugo sa Ginoo paghimo og larawan sa kaban ng tipan nga mag-abot ang mga pako sa kerubin. Pero si Moises Rex lili dili ang pare. Karong panahon na, sa pabaykwinta sa pare. Napabaykwinta ang pare, ato sa basahon direk na aba. Kinidilin na akong binuha ta. Nagbasa lang ko na akong nakitaan. Come timbang-timbang o oh. sa katinood. Kung mo sayop, giingnan oh, iingnan yung nga sayop ni iyang ibuhat. Kalapas ni sa katulik ko. Atong basahon ang Hebreo 7 uh, 23 ngayon sa 24 Ayan, ma, Ingon Ang balang kasulatan Duna pa'y laing kalainan Kung ang usa ni mga pare mamatay dili na siya makapadayon sa iyang katungdanan busa adunay daghang mga pare So, atong unang panahon, daghang pare, kinahanglan, kay kung mamatay, matai, naman siya makapadala sa si katong danan, wala nay mudala sa ilang nasasakupan. Karon, sa panahon ni Kristo, ito pada iwan 24, Apan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan. Si Jesus sa ha, buhi hangtod sa kahangturan. Um, Apan si Jesus buhi ang tun sa kanturan o ang iyang pagkapare magpadayon. Kinsa pa may mili sana na wak mana mamatay. Ang kanyad tong una, tong basa na doon na pa'y kalainan. Kung dili, ah, uh, kung ang usaha niya tong pare mamatay, dili na siya makapadayon sa iyang katungdanan. So kanyad, mamatay ang pare. Karon, apan si Jesus hangtod sa kanturan man. hangtod sa kahangturan apan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan ug ang iyang pagkapare magpadayon isa may gahe diya nga mopuli nga wa na man namatay kung mamatay ang pare na puli apan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan ug ang iyang pagkapare magpadayon niya nga nung may mga pare ro pasabot nga kana mga pare ah pare rana sa Romano dili pare sa Dios. Hmm. Oh, ano eh. Kung angay ba mo kung makumpisal mo sa pare, oy. Murarag ang imong sala, imong gitsisme sa pare. Hmm. Eh, kan nga ang pare dili ko na ipagawas ang imong gikumpisal ito. Kinsa na sayon? Pero lakto pag istorya, wak makakasaas pare. At tumukha bisal. Nagato na kalchismis. naki siya sa So, may ito sa dayon dayon. Sa Salmo 32, versikulo 5, Unya, gisugid ko kanimo, og gino o ginoo ang akong mga sala, o wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kanimo, ang akong, uh, kanimo, o gipasailo nimo, ang tanan kong kalapasan. O, Santiago 5, sa Santiago 5:16 nag-ingon sa dire, busa pagsukiray kamo sa inyong mga sala o pagampo alang sa usag usa arang kamo mga ayo. Pagsukiray mo kung asa na kasala ninyo, magpinasaylo ay mo o giampo ang usag usa kay dako ug mahimo ang pagampo sa tao nga matarong og sa Hebreo sad 7:23 Nagingon ingon din eh, nga doon na pa'y kalainan. Nga laing kalainan. Kung nang usan niya atong mga pare mamatay, dili na siya makapadayon sa iyang katungdanan. Busa, adunay, daghang pare. mo ang daghan parik. pare. Apan pagkabun ni Kristo, si Jesus buhi hangtod sa kahangturan. Ug ang iyang pagkapare magpadayon. Kisa may ganang mapuli anang, adik man siya magpapuli. Wa man siya mamatay. Mukupisal pa mo pare ron nga ang atong pumisalan, ito sa Diyos kaya taman lalaygon ng Diyos sa Diyos ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan pagkailan, kailanman magandang gabi